Blessing ng ginawa kong bahay. Ayan si Father. Ayan yung may-ari.
Lighter. Lighter, Kevin, lighter. Ayan na. Yung aking bodyguard, may lighter palagi yan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin makapangyarihan, iyong gawa ng pagbabasbas ang tahanang ito para sa mga pamilya nakatira rito. Nawa'y bigyan mo sila ng proteksyon at pagkalinga sa kanilang mga pangailangan. Pakinggan mo ang kanilang mga panalangin at higit sa lahat sila iyong biyayaan ng iyong makalangit na grasya at pagmamahal. Nawa'y bigkisin mo ang kanilang pamilya ng isang pamilya ng masaya at matatag. Ito'y aming hinihiling sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. By the mysteries of Passion, death, resurrection of our Lord Jesus Christ, may this house be blessed, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw,
Blessing. Ang ganda ng bahay na yan.
Si ang alagad ni Osnay.
Tara, pasok tayo.
Di joke, hindi lang lang.
Kasama ng inyong mga pamilya dito sa tahanang iyong titirahan sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Yay! Praise God. Praise God.
After the picture, barya na!
Yay! Praise God.
Dito tayo, dito tayo, magpipicture tayo. Kuya Eric,
One.
Nay!
Sige, sige na kayo, sige na. Kayo na.
One.
Sige na. Sige na, sige na. Sige. Okay, one. Okay, labas ang ngipin.
Oh, yan, si tatay na. Isa pa.
Go, go.
Ate, tita.
One, two, one, two, two.
Two, one, Go. Smile. Labas ang teeth.
Labas ang teeth.
Labas ang teeth.
Ihagis na yung bubo.
Ihagis na ang barya-barya. Agawan na. Ay, ito pala, oh. Andito ang barya-barya.
Andito ang barya-barya. Labas na tayo. Diyan sa loob ang barya.
Ha?
One, two, yay! Nabasag! Yay! Yay! Nabasag! Nabasag ang piso! Dampot na kayo, kahit piso! Swerte ito, swerte! Dala natin kindi! Ayun, ini, oh, nasa ilalim. Yay! Dami! Ang dami sa puwit mo!
Ay mo na!
Ang dami sa puwit mong piso! Yay! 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 Ang dami! Yay! Baka tamaan! Baka tamaan yung ilaw! Pambili! Wala pang ano dyan, Riyad! Wala Riyad dyan, wala Riyad! Yung Riyad! Riyad! Yung Riyad!
May 1,000! May 1,000!
1,000! Yumaman na sila, yumaman na.
Palabas na, okay na.